Maraming maraming salamat talaga, Ma'am Marissa Del Mar, sa inyong tulong. OFW Party List, ikaw ang bida. Ako nga pala si Maria Donna Dollete, 53 years old, nakatira sa Caloocan City. Ako po ay dating OFW. Sa ngayon, dahil sa isa ako sa binigyan ng pagkakataon ng livelihood, yung tinatawag nating LAGO. Yung livelihood na yun na binigay niya ay pinut up ko bilang poultry business na kahit papano napapalago ko na po. Malaking tulong talaga kasi kahit sa pangsariling ano, nakakatulong, nakakatipid kami. At saka isa pa, hindi lang yan, nakakabenta pa ako sa mga kapitbahay ko kahit pa, sa ngayon, kahit paunti-unti, nakakabenta ako. Kaya malaking pasasalamat ko talaga sa OFW Party List sa tulong na binigay ni Ma'am Marissa. Ang laki-laki talaga ng pasalamat ko. At nabigyan ako ng livelihood na ano, mapagkabuhayan. Kaya maraming maraming salamat talaga, Ma'am Marissa Del Mar, sa inyong tulong. OFW Party List, ikaw ang bida.